Yun, wala nang ulan. Woo! <laughs> Putang ina. Yun! Woo! Nakarating din. Nakarating ka na sa destinasyon.
Malakas na naman ang ulan. Yung hanggang sa taas oh. Be.
So yun, what's up guys? Makakagala na uli. Alright. Welcome to my guys. What's up to my channel? Woo! So pupunta kami ngayon Tayak Hills, Tanaw Park de Rizal. So ngayon lang uli kami makakagala. Ito yung galang hindi namin natuloy nung nakaraan na dapat sa Tanaw Park de Rizal kami pupunta. Eh kaso sarado nung time na yon. So ngayon kami pupunta, Sabado. Hindi kami makagala nung nakaraan kasi nag-uulan, may bagyo. Sana hindi umuulan sa mga dadaanan namin lugar. Sa Tanay, sa Laguna. Kanina nag-aambon eh, kaya nag-aalinlangan ako. Pero habang umaambon naman may araw. So malakas pa rin ang kutob ko na hindi uulan. So kahit naman na umulan, merong kapote naman na kami. Kasi nung nakaraang gala namin, wala kaming kapote. Kaya nung umuwi kami, hindi pa nga kami nakakauwi, basang-basa na kami eh. Pero ngayon may kapote na kami, so okay lang, wala nang takot.
Maganda ngayon ng araw, sana tuloy-tuloy hanggang hapon para maganda ang gala. So medyo maluwag ngayon kasi maaga pa eh. Tsaka Sabado ngayon. Pero dati gantong oras nga ako, grabe, traffic na. Pero ngayon medyo maluwag ang kalsada, medyo malinis. Tabi muna tayo dito, bebe. Doon tayo sa dulo para maganda laban. Papatayin ko lang tong cam ko. Ay hindi, mamaya na pala. So nandito na kami ngayon sa Tanay. Oh, oh. Naghahanap muna kami ng kakainan. Tapos noon, Batsi na uli. Diretso na uli kami sa Laguna. Dire-diretso na yun. Yan, nandito na kami sa Rumbles. Lechon baka, kakain muna kami. So, ayun na nga guys. So, kumain lang muna kami. Ngayon, papunta na kami ngayon sa Tanaw Park. May isang oras pa biyahe namin. Pero, syempre, relax lang. Alright. Shoutout nga pala sa Benkia. Para sa riding gear namin. Casco Market. Napakabait. Binigyan pa kami ng free. Dalawang jacket kasi yung kinuha ko. Ngayon, wala daw silang discount pero binigyan niya ako ng free na Kobe. Yung panlinis ng helmet, anti-disinfectant, at saka cargo rope. Magkano rin ng Kobe, yung panglinis ng helmet, yung disinfectant. Magkano rin yun. Tsaka yung cargo rope, 100 din yun. So, nakales ako ng almost 300. So, laking discount na rin yun. So, thank you sa Benkia, sa Casco Market. Syempre, hindi naman sapat lang yung ikaw lang yung may riding gears, yung may for safety protection. Syempre dapat kung may OBR ka, may angkas ka lagi, may girlfriend ka, may asawa ka, dapat meron din siya. Syempre lagi mong kasama yan eh, di ba? So siguro makakarating kami doon mga 10 na, 10:30 or before 11, nandun na kami. Kasi yung biyahe namin, yung takbo ko kasi, takbong ano lang, pogi lang, takbong chubby, takbong piling pogi. Siguro dun sa iba, kaya nilang biyahehin niya ng Isang oras lang, wala pang isang oras. Pero ako, noong nakaraang biniyahe namin yun, inabot ako ng alas 2, ng halos 2 oras. Bali ng mabagal, di bali ng takbong pogi at least. Safety ka makakarating sa pupuntahan mo, tama. Tama. Diba? Tsaka hindi ko kaya magpatakbo ng sobrang bilis. Yung tipong naghahabol ng oras o naghahabol ng kalsada para mauubusan. Natatakot ako. 80 nga, takot na ako eh. Paete, Laguna. Paete. Trivia muna tayo. Alam nyo ba ang salitang paete ay nagmula sa Greek mythology na ang ibig sabihin ay pait. O ibig sabihin ay panlasa na mapait. <laughs> Siyempre joke lang yun. <laughs> Lumban, Laguna.
A few moments later.
So ayun na nga guys. Hindi ako pinaboran ng panahon. Ayan, umulan na. <laughs> Umulan na naman. Buti na lang meron na kaming kapote. Pero mas maganda sana kung hindi kami nakakapote. Kung yung tuloy-tuloy yung lakad. Mas masarap maggala pagka hindi naulan. Pero wala, nandito na to. At ayan, lumalakas pa. <laughs> Ang cellphone ko mababasa na naman. Wala makakapigil sa amin dahil laboy kami. Ha ha ha. At tumigil ang mundo nung biglang umulan. Hindi ito ang panalangin ko. Ayos lang na umulan. Malapit na naman kami. Pero tingin ko naman hindi magtatagal tong ulan na to dahil maliwanag naman. Talagang bumigay lang talaga yung ulap, yung ulan sa ulap. Sana pag uwi namin hindi na maulan. Para buti nga dito na kami inulan eh. Halos 20 minutes na lang ang tatakbuhin. Buti dito na kami niulan. Kaysa dun, kaysa nasa Tanay pa lang kami o malayo pa eh, inuulan na kami. Mas mahirap yun, mas nakakatamad. Sana pagdating namin dun tumila na para makapaglakad-lakad naman kami. So may mga checkpoint dito, hindi naman sila naninita. Siguro yung mga sinisita lang nila yung mga walang helmet, ganyan. Kasi kanina may nadaanan kaming checkpoint, pinara yung dalawa. Siguro yung babae may helmet naman, pero yung driver ata walang helmet.
Grabe. <laughs> Oh my God. Saan mo kami dinada? <laughs> Ha? Ito ang tinuturo ni Google Map eh. Saan mo kami dinadaan, map? <laughs> Siguraduhin mo tama to ha. Baka saan mo kami dalhin. <laughs> Putang ina. <laughs> Saan na tayo dinala nito? Boss, may daan ba dito?
Saan kayo?
Sa Tanaw Park?
Huwag na kayo dumaan, di na kayo dumaan.
Dito sa baba?
Oo.
Saan dito sa may sa baba na to?
Yung national ang hindi kasi ang labas yan kasi yung mga ano.
Pag ganyan? Ah, okay, sige. Makitid. Oo, kaya nga eh.
Ano na yan, guys? Oo.
Ah, sige, thank you boss. Ito, nililigaw ako nito ni ano, Waze eh. <laughs>
Ano, pababa lang yan. Basta pa rin yan.
Thank you boss.
Kaya sir, madulas.
Ha?
Madulas ata ba?
Madulas ba?
Ah, wala na eh.
Babulusok yun ano?
Ah, lalo to.
Thank you kuya. Tapos kaliwa. Oh my God. Ay, ito na nga bebe. Naku, hindi ata nagpapasok. Huwag naman sana. Gigil na gigil na ako eh. Alright, nandito na tayo sa Bukana. Kaso pipitin tayo. Naku, baka hindi. Opo.
Magre-register po dito.
Ah, registered po. Sige po.
Ah, may yung ano po ano.
Ano, naulan naman kayo. Dalawa lang po kayo?
Opo. Galing pa po kami Tanay eh.
Hmm.
Oh.
Naulan naman. Bigla nga umulan ay.
36.1 po.
36 point. Dito na po kami, inulan. Malapit na po. Wait lang po.
Bagay, madami nang nasa taas.
Paano pa pare? Pa
Ayun.
36.
Kapasok na kami sa taas. Hey guys, pagbaba nyo dun sa tulay, may entrance, 80 pesos per head. Dati daw, ano, syempre, lahat naman ng mga tourist spot, pag di pa ganong kilala at nauna kang pumunta, wala talagang entrance. Eh, syempre ngayon, kailangan talaga na alam ng municipality or ng barangay. Kasi, syempre, hindi naman natin iniisip na may mangyayari, syempre. Syempre, sila rin ang nag-aalaga sa mga tourist spot ng isang barangay o lugar eh.
So okay na rin yun na may entrance. Tapos may registration, di ba? Mas okay yun. Oh. Oh, delikado pala rito pag nagmabilis ka. Lumalakas na naman ang ulan.
Basa nga yung feet mo?
Di pa naman gaano. Di pa lumulusot sa medyas ko. Pag lumusot na. Grabe, <laughs> ang taas pala nito. Ay, nakakatakot kasi. Yung gulong ko kasi stuck pa siya. Tapos, basa yung semento kaya nakakatakot ano, i-bend yung motor. So, kailangan alalay talaga.
Sticker gusto niya, may tinda po ako ha. Souvenir. Sticker, sticker.
Kano sticker nyo?
40 lang sir, laminated siya, di na ako pa.
So, yun. Dito na kami. Medyo maulan lang. O, ayan.
Okay lang yan.
Nakakapote kami kasi baka biglang bumuhos yung ulan. Mamaya na kami maghuhubad ng kapote pagdating namin sa taas. Maglalakad pa. Yung parking nga dun sa baba. Dito tayo, Bio. Psst, mami.
Saan ka pupunta?
Saan ba daan? <laughs> Saan ba daan dito? Ayun pala oh. Ito oh.
Kakatakot naman to.
Parang totoo ano. Ay, bunot. Ay. Ano? Laruan. Parang bear.
Ah.
Bear.
Ah, ikaw naman dali.
Ito, mamaya na.
Buti wag lang.
Hello po. Hi po kayo sa vlog ko.
Anong vlog yan? Ano nanonood na YouTube?
JamOn po, JamOn. JamOn. Opo.
Ah, ito.
Hello po. Mga taga saan po kayo kuya?
Santa Cruz. Ayun ah.
Santa Cruz na.
Hi, JamOn!
<laughs> Kami ang namamasyal na nakakapote. Hindi ako.
Waterproof ba itong ano mo?
Ayun, hindi.
Oh.
Hindi ako basa ng ulan eh. Basa ako ng pawis eh. Ay, oo, ng pawis. Alas 12 na.
Yes,
Ha! Pagod. So, yun. What's up guys? Nandito na kami ngayon sa taas. Ayan. Ito yung view niya rito. Ayun. Maganda yung bundok niya kasi. Kasi ngayon maulan kaya may fog eh. Hindi siya kita. Ayan.
Ayan. Tayo ikot, ikot lang ako. So may taas pa siya. Ito yung taas niya. Ayan. Korte nito parang barko. Mukha siyang barko. Pag nasa aerial shot, mukha siyang barko. Ito yung pinuntahan namin nung nakaraan, kaso sarado. Ngayon open siya kaso tumaulan.
Ang ganda ng bangko, may
Pero worth it naman kasi may dala naman kaming kapote.
Tinakpan ng...
Tsaka medyo maganda ngayon tanawin. Hindi siya mainit.
Huwag mo i-ano sa bangko.
Hi! Say hi sa aking vlog!
Hello, vlog. Hello, vlogger. Oh my God. Shout out! Pag yumaman ka, ah.
Yan, di ba? So nice.
So yun, pauwi na kami, pababa na kami. Huling sulyap. Ayan.
Mahaba-habang lakarin na naman. Ano kang gagawin doon sa ticket? Napakadami niya.
Hindi, alam mo kung bakit madami doon.
Oh.
10 pesos, 10 pesos kasi hindi lang isama. Hindi sila isama.
Ayan, 10 pesos lang, 10 pesos.
Di ba 70 pesos?
80 ang isa.
80.
Oh.
Di, ilang 8 na 10. Oh, dalawa tayo. 16 na 10. Wala naman. May 1 hour nga ako dyan eh.
Hello po.
Hi.
Hi po sa vlog ko.
Hi.
<laughs>
Hello.
<laughs> Hi.
Hello po.
Anong name mo sa vlog?
JamOn po.
Jamon.
Hi!
Hello.
Hi, Jamon.
Shoutout. Taga saan po kayo?
Jamon. Quezon City.
Quezon City.
Albi follow ako.
Ah, layo pa po. Yun. Medyo gumaganda na ang panahon. Gumaganda na yung panahon. Sana tuloy-tuloy na hanggang pag-uwi. Sana di na maulan dun sa mga dadaanan namin lugar. Yun. Marami pang nag-aakyatan. Siguro marami pang tao sa baba. Kanina nung umakyat kami wala pang gaano kasi umuulan eh.
Yeah.
Inakakapote kami nung umaakyat kami.
Maraming tao siguro dito pag linggo, no?
930 step ata to. Malapit lang, no? Ayun, nakita ko na yung lupa.
Okay din naman to siyang akyatin. Hindi tulad dun sa pinuntahan natin nung saan ba yun? Sa Taya.
Oo.
Yun kasi sobrang nakakapagod gawa ng ano, tirik.
Tirik kasi siya. Oo.
Oo, yun kasi sobrang nakatirik nito.
Straight na, matarik. Ito, ano. Kada apat na baitang, may maluwag na, ano. Ito. Kada apat lima.
Pinag-isipan talaga.
Kada apat lima. Tapos, isang mahaba.
Tapos igbebe ha.
Mas maganda magpunta dito kung weekdays. Bukas naman sila eh.
Yeah.
Lagi. Weekdays mas maganda kasi para kakaunti ang tao. Ngayon lang kami nagpunta kasi umaraw. Kaso di naman namin expect na umulan, uulan pala rito. Kasi doon sa Cainta hanggang part of ng Laguna, Tanay, maaraw naman.
Yeah.
Pero mas maganda magpunta dito weekdays para kakaunti tao. Kasi mapipil mo yung view na magpicture picture. Siyempre pagka nagpicture picture ka na maraming tao, maraming photo bomber. So useless na rin, di ba? Sabado at Linggo, Biyernes, Sabado, Linggo ata. Ang dami nagpupunta rito. Ngayon nga lang oh, umulan dito. Dami nagpupunta. Kanina walang tao sa taas. Nauna kami. Meron mga ilan lang grupo. Ngayon, ang dami ng tao. Tigway. Wala nga ang tuhod ko. Doon na sa baba.
Iyon. Pwede palang iakyat ang motor. Hindi namin naiakyat yung motor. Araw.
Oo nga eh, maglalakad pa pala tayo.
Kaya nga, dati inakyat na lang natin. Sa'yo, napicturean pa natin kita sa motor.
So sad. Pwede rin naman. Iakyat mo dito. Siyempre, ako mag-aantay. Hararay. Hararay.
Ah, nangangatog na tuhod ko. Ang lambot na ako.
Saan tayo kakain? Gusto ko yung magpagkain.
Ay? So, kakain muna kami.
930 step pala. 930.
930 ba? Oo, tama, 930.
Nasa yung isa? Yung magtatagaytay. Look yung nagtatagaytay.
Hello po.
Hello po. Hello, sir. Shout, wash out.
Shout out naman. Hello po. Mga taga saan po kayo, sir?
Cavite.
Ah, Manila,
Manila.
Santa Mesa.
Pabike lang po.
Yes. Taga Pampanga pa, sir.
Pampanga.
Pampanga po.
Ah, shout out po sa inyo.
Taga Tarlac pa.
400 kilometer ka.
Pablo, mamaya sabihin mo yung magtatagaytay. Di ba gusto yung mag-recover?
2 hours later.
So, yung ngayon guys, nakakalungkot kasi umuulan. <laughs> Umuulan pa rin. Pero sabi naman doon ng iba, kasi may mga bagong dumating mga riders din, di naman daw maulan doon sa mga dinaanan nila, dito lang daw sila inabot. So sana, oo, nakakatakot naman daan dito. Sana hindi maulan sa baba. Delikado yung daan dito oh. Ay, may sirang kalsada. Paggabi, delikado rito. Kaya pagka pupunta kayo dito, sa mga hindi pa nakakapunta rito at sa mga gustong pumunta, ingat lang kasi puro blind spot yung kurbada. Talagang, you know, ikot na ikot talaga. Tapos pabulusok pa. Mahirap pa ngayon maulan. Kaya dapat engine brake tsaka preno talaga ang kailangan pagpababa. Tapos pagka pataas ka, bumusina ka. Busina ng busina ng busina para hindi ka mabulaga. Pero mas okay itong daan na to kumpara dun sa tatlong cross. Yung pinuntahan natin sa Paete. Kasi yun, ano, lubak-lubak. Kaya ano, basag-basag yung espalto tapos makitid pa yung daan. Ito, may mga lubak kaso hindi naman karamihan. Doon sa Paete, tatlong cross eh. Halos lahat ng daan eh. Tapos ang kitid pa ng daan, parang one way lang.
Walang ulan dito. It's a prank! <laughs> So, pinaprank lang kami ng panahon. Bang ulan dun sa taas tapos dito wala. Doon na tayo magbihis-bihis sa pagbaba.
Oo. Para sure na ano.
Oo. Doon sa may pinag-entrasan natin.
Oo.
Mukhang hindi na umulan dito.
Oo nga eh.
Hindi na basa mga sasakyan eh.
Hindi sa pinakadulo pa.
So, ayun nga guys. Pinaprank kami ng ulan. Doon sa San Pablo umuulan. So, nagkapote na kami. Tapos pagbaba namin, mga nakakalahati na kami. Wala nang ulan. Di nagpalit na uli kami. Tapos, yung tinadaanan naman namin, hindi ko alam kung anong lugar yun eh, pero Laguna pa rin siya. Dinadaanan namin, tuyo na yung kalsada. Ibig sabihin, walang bakas ng pag-ulan. Maya maya, bigla na lang umambon at lumakas ang ulan. Hindi palit na naman kami. Hindi umuulan dito. Tuyong-tuyo ang kalsada. Ibig sabihin, hindi umulan dito maghapon. Eh, hindi na kami nagpalit ng damit. At baka bigla na lang umuulan dun sa Tanay o sa baba. So mamaya na kami magpapalit pagka sure nang wala talagang hindi na talaga uulan. So pinaka-importante talaga pagka maglo-long ride kayo, pag malalayo talaga ride nyo, lalo ngayon tag-ulan, kailangan nyo talagang magdala ng kapote. Number 1 yun. Ang ganda ng motor. Oh. Laki. Laki ng motor, parang kotse na. Dapat may dala kayong kapote pag maglo-long ride kayo. Mahirap kasi yung pagka solo ride lang kayo, tapos gagabihin kayo ng uwi. Yun ang mahirap doon, nakakatakot. Tapos syempre magpapatila kayo ng ulan kung saan, tapos di nyo alam yung lugar, di ba? Yun ang maraming beses ko na rin na-experience yun. Kasi pag nagra-rides ako talaga, hindi ako nagdadala ng kapote. So, pero ang ginagawa ko, pagka talagang una magpapatila ako, magpapatila kami, pagka walang tigil talaga, go, go for go na yon. Talagang basa akong basa. Ang para lang makauwi. Kaso, yun nga, sinasabi ko nga, pagka ganun nga dapat, lagi kayo may dalang kapote. <clears throat> Para just in case, syempre delikado yung mga titigilan nyo. So, ayun guys. Balikan ko na lang kayo uli mamaya kung anong mangyayari sa panahon na to, kung uulanin pa rin kami. So, update ko kayo mamaya. See you. So, yun, what's up guys? Nabot na kami ng gabi, pauwi na kami.
Kumain lang kami sa Pabiola ng Lomi. At ngayon, pauwi na kami. So hanggang dito na lang siguro yung vlog ko. Sa content na ito, maraming salamat sa mga manonood nitong video na to. Okay? Ride safe always. Don't forget your helmet. Helmet. Babush!